Hi guys! It's Mel again! And we're here and... Saan ba to, Day?
Ha?
<laughs> Saan to?
Islamic Museum.
Islamic Museum. So, nakapunta kami dito kasi may inutos na naman si Auntie. <laughs> Pero take note ang aking... Ay, nakatsinelas! <laughs> Kasi nga, inutusan lang. Hindi magbihis para hindi halata. Ang hangin naman. Yan.
Ah.
Hindi na alam. Baka may bomba ngayon.
Ang baba niya ba? Ang baba niya. Mag magsabi na naman. Ano naman ang baka, baka iwan kita dito pag natakbo ako dito.
Ah, ah, di ba guys, ang ganda dito. For the first time nakapunta ako for almost nine years here in Qatar. Ngayon lang ako nakapunta dito. And thank you for Mami Juwaha.
Saka baka, baka mami-mami sa akin, ah, pakin kita dyan ah. <laughs>
<laughs> And Daddy Lesbo. <laughs> Lesbo.
Daddy less boy daw. Daddy less boy daw. Oh, na.
<laughs>
Di ako makawa. Di ako makawa. Daddy.
So yan, pati yung mga ibon.
Mm.
Hala, for the first time talaga ako nakapunta dito.
Ay, mas maganda doon sa gilid ng ano, no?
Pwede ba sumakay dyan? Walang bayad.
Saan?
Yan.
Huwag ka na sumakay dyan, dai. Ano?
<laughs> I-try ko.
Sasakay.
Ay.
Sasakay dyan, no? Ayan, no? Sa ano? Sa golf car?
Ah, ito pala yung Islamic Museum.
Ay, akyat kita ngayon, ha?
Ay. Huy, may dagat doon.
Oh, ala.
Takbo! <laughs>
Oo.
Sa uncle nag-drive.
Nagati ng pagkain. Kung saan-saan tayo nakaabot.
Yan. Bakit may entrance pa dito?
Mm-hmm.
May entrance?
Kahit hindi ko alam kung close na doon. Hindi pa.
So dito, papasok na tayo dito sa ano. Yan. Ay, sasakay pa tayo ng ano? Ay, ganun. Pindutin. Ano? Sige na, open na.
Just here, out. Yeah. Uh, the inside already closed? Close inside? Open this one, right? This one, the outside open. How about the inside? Close? Okay, thank you.
Sana.
Ay, sa susunod ka na lang papasok.
Dito.
Itutour kita sa loob.
Ang elevator nila dito is, ala, may ano pala, may mata.
Oh, yes.
<laughs> Tapos, with color.
Lahat yan. Di na tayo lalabas, ha?
Green at saka blue. Ay, red. Uy, halang takot ko. Patawarin. Bakit biglang tumaas?
Thank you.
Kala ko baba tayo.
Going up.
Ay! <laughs> Ay, nakakatakot dito. Oh my God. Dito, dito.
Uy! Oh, sorry. May tao pala.
Yes, yes.
Yeah, it's okay.
Ano.
We're just taking our vlog for today. <laughs>
Mm.
So, guys.
Hala, grabe si Auntie. Oh. Gusto naman na si Auntie, oy.
Plus si Auntie, oy, sexy man si Auntie, oy. Te, harugbong ka, te.
Ako niyang away. Ah. Yun yung gusto ko. Kasi na pwede tayo papasok dito sa taas.
Ah, uy, ayoko na doon, nakakatakot.
Gago.
Nasa anong floor ba to? Nasa anong tayo floor?
First floor pa lang.
First floor. First floor pa lang to, guys. So, can you imagine? First floor pa, ang taas na. <laughs> Uy, sana nakabihis ako. Magpicture ako dito. Paano naman kasi inutusan lang kami ba?
Video sa next susunod pa. Yun ang maganda pag papasok ka dun.
Ah. Oh, di ba? Kita mo ang buong.
Yan, sabi ko sa'yo, makikita mo ang ano.
Hala, makikita mo ang buong Qatar.
Yeah.
Wow! Ah, di ba?
Imagine mo sa gitna, may dagat ang gilid.
Hmm?
Pare, pag na
Dagat pala dito.
Ayan, sa gitna siya.
Ano ba yan dyan?
Museum niya lahat ng kayamanan ng Qatar nandiyan.
Bal! So, ito pala yung kayamanan ng Qatar, dahil.
Hmm. Yan siya, sa loob na.
Hmm.
Nandiyan yung perlas na.
Oh!
Nabasa mo yung message sa ano. Itong Pilipinas, siguro sa susunod, eh, mga tao na yung ibebenta niya.
Ay, binenta pala yung perlas natin.
Siya nakakuha niya kaya siya sa loob.
Ah. So, guys, kung nakita yung building na yan, yan yung ano, Islamic Museum. So, <laughs> ay, oh. Alam nyo ba? Alam ko na. <laughs>
Di ba, ang pangit niya mag-vlog. Ang pangit niya mag-vlog.
Ha?
Kung naiilang ka, kung naiilang ka pa mag ano.
So, guys, may nalaman akong balita.
Hala!
<laughs> Alam mo yung per, nandyan, nandyan pa yung perlas ng Pilipinas sa loob. Gusto ko makita yun ba?
Eh, hindi ka talaga kasi close na daw, eh, sabi eh. So, next time na lang.
Ah. Kasi, dyan pala yung ano, sila yung nakabili. Wow, ang ganda dito.
Di mo na message mo diya. Sasok! Ayun, sasok!
Yan, so kung makikita nyo yung souk, nandun yung souk at saka yung, hala, grabe dito. First time ko pumunta dito ba? Kita mo talaga ang buong ano.
Ha? Inshallah, inshallah, amin, amin. Ay, may dagat oh.
Ang kasama ko is dyan daw yung kayamanan dito ng Qatar. Hi guys! It's Mel again! And we're here and... Saan ba to, Day?
Islamic Museum. So, nakapunta kami dito kasi may inutos na naman si Auntie. <laughs> Pero take note ang aking, ay, nakatsinelas. <laughs> Kasi nga, inutusan lang. Hindi magbihis para hindi halata. Tapos, papasok na tayo dito sa ano. Yan. Ay, sasakay pa tayo ng ano? Ay, ganun. Pindutin. Ano? Sige na, open na.
Just here out. Yeah. Uh, the inside already closed? Close inside? Open this one, right? This one, the outside open. How about the inside? Close? Okay, thank you.
Sana
Sa susunod ka na lang papasok.
dito.
Itutour kita sa loob.
Ang elevator nila dito is, ala, may ano pala, may mata. <laughs>
Oh my God!
Tapos, with color. Green at saka blue. Ay, red. Halang takot ko. Patawarin. Bakit biglang tumaas?
Thank you daw.
Kala ko baba tayo.
Going up.
Ay! <laughs> Ay, nakakatakot dito. Oh my God! Uy! Ah, sorry. May tao pala. Yes, yeah, it's okay. We're just taking our one, two, three. <laughs> So guys, plus si Auntie, sexy man si Auntie. Makikita nyo, ang sabi ng kasama ko is dyan daw yung mga kayamanan dito ng Qatar. So first time ko nakapunta dito. Yan, makikita nyo diyan sa likod, dagat yan guys. Ayan. So hindi kami nakapasok doon kasi nga sarado na pala. So nakapunta lang kami, <laughs> inutusan na naman. Napalibutan siya ng dagat. Tapos ano, makikita mo talaga yung buong ano, view ng Qatar. Diba ang ganda dito? Doon sa likod, puro building. Wait, wait lang. May nakikita akong magandang ano. Ano yan dyan, Day? Day? Hoy, ano yan dyan? Ano yan?
Saan?
Yan.
Ay, ano yan siya eh. Oh, pero pinatay na siya.
Fountain? Oh. Nice. Pero pinatay na pala. Yeah.
Ay, <laughs> oh, nakita niya talaga ha. Nandito talaga ako. Baka akala niyo ha. Akala niya nang-scam na ako ha. <laughs> Ay, ang ganda dito guys, promise.
<laughs> Oh, no, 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 no.
Ah. Yan.
<laughs>
Ang ganda. O, diba? Ang ganda dito guys. Hmm. Wow, nakaka-relax talaga dito, promise. Nakaka-relax. First time kong pumunta dito. Hmm, diba? Ang ganda. Sayang hindi kami nakapasok dyan sa loob. Ayan. Kita nyo? Ganda. Ganda dito, promise. Guys, dito kami sa Islamic Museum. Yan. Makikita nyo. Ang sabi ng kasama ko is dyan daw yung kayamanan dito ng Qatar. So, first time ko nakapunta dito. Yan. Makikita nyo diyan sa likod. Dagat yan, guys. Ayan. So, hindi kami nakapasok doon kasi nga sarado na pala. So, nakapunta lang kami. <laughs> Inutusan na naman kami ni Madam. Tapos pumunta na naman kami dito. Yan. Makikita nyo, ano siya, napalibutan siya ng dagat. Tapos, ano, makikita mo talaga yung buong, ano, view ng Qatar. Diba, ang ganda dito. Doon sa likod, puro building. Uy, wait lang. May nakikita akong magandang ano. Ano yan dyan, Day? Day? Uy, ano yan dyan? Ano yan?
Saan?
Yan.
Ay, ano yan siya eh. Falls, pero pinatay na siya.
Fountain?
Yes.
Oh. Nice. Pero pinatay na pala. Yeah. Ay, <laughs> oh, nakita niya talaga ha. Nandito talaga ako. Ito guys, promise.
Sino ba sa'yo nag-i-scam?
Oh. Tapos dito, makikita niyo ang yan. Wow! Ang ganda! O, diba? Ang ganda dito guys.
Wow, nakaka-relax talaga dito, promise. Sobrang ganda. Promise, ang ganda dito, guys. Yan, makikita mo yung souk. Yan yung souk ko. Ah, may hagdanan siya. Char. So, yan. Yan yung buong view niya. Pero sayang hindi kami makapasok doon sa loob.